Babaeng naghahanap ng kanyang tunay na pamilya, nadiskubreng matagal na pala niyang nakakasama. Ang isang babae na hinahanap ang kanyang tunay na pamilya, literal na natagpuan ito sa kanyang mga kaibigan. Ang buong kwento, alamin! Sa isang pambihirang pagkakataon, natagpuan ng 36 anyos na si Cassandra Madison ang kanyang mga kapatid na siyang nagsimula lamang sa isang haka-haka. Habang nagtatrabaho sa isang restaurant sa Connecticut noong 2013, ay nakilala ni Cassandra ang kanyang naging matalik na kaibigan na si Julia Tinetti. Makalipas ang ilang taon ng pagkakaibigan, 2021 nang nadiskubre ng dalawa na sila pala ay siblings by blood. Hindi rin naman maipagkakaila ang koneksyon ni Cassandra at Julia dahil sa malaking pagkakahawig nilang dalawa. Pero hindi pa riyan nagtatapos ang journey ni Cassandra sa paghahanap sa kanyang pamilya dahil makalipas ang ilang taon, kamakailan lang ay napag-alaman ng dalawa na mayroon pa pala silang kapatid na lalaki. Sa isa namang mapaglarong tadhana, ito pala ay ang lalaki na nakilala ni Cassandra noong siya ay elementary pa lamang na si Thomas Buonagiorio na kanya ring naging childhood friend. Ang tatlo pala ay pare-parehong adopted mula sa Dominican Republic, ngunit ayon kay Madison ay hindi raw nagmatch ang kani-kanilang adoption papers. Ngunit makalipas ang ilang taon ay nakilala na rin ni Cassandra ang kanyang tunay na ama na si Adriano Luna at doon nakumpirma na tunay nga silang magkapatid ni Julia. Samantala, matapos magkaroon ng panandaliang pagkalito sa pagitan ng mag-aama dahil ayon kay Adriano ay wala siyang pinaampon na baby boy. Pero matapos alalahanin ang kanilang nakaraan at pagtagpi-tagpiin ang kwento, sinabi ng magkapatid na panandaliang naghiwalay ang kanilang mga magulang at ng ibang bayan kung saan niya ipinanganak si Thomas. Gayunpaman, ayon kay Julia ay hindi rin daw malinaw sa kanila ang lahat dahil hindi pa nasasagot ang lahat ng mga tanong nila. Ikaw, anong masasabi mo sa pambihirang kwento na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.